Magandang araw mga kabalat! Shoutout nga po pala muna sa aking mga poging pinsan kay Kuya Iking at Kuya John Patrick all the way from Las Piñas. Maraming salamat sa inyong pagbisita dito sa amin at sa uulitin. Ayan, lagi po kayong welcome dito. And salamat nga din po pala sa inyong padala aso na si Choco.
Ang
Ah, napaka-cute ng asong ito. So may kalaro na po si Sky at saka si Negro. Muli maraming salamat, and for today's vlog ay bago nga po pala ako umuwi sa bayan ay ako po ay nag-church tuwing po dito sa amin kasama ang aking pamilya.
Sunday pamilya.
Kaya tuwing umaga po ay maaga talaga kami nagpe-prepare ng aming almusal para makakain muna bago pumunta ng church. Ang inihanda ko nga po palang almusal uh, ngayon ay itong ensaladang pako na kinuha pa namin kahapon. Lalagyan lang po natin ng kamatis, sibuyas at nang maipartner natin dito sa tuyo. Tapos ay hihigop ng kape, ay napakainam honey. Then, after nga po pala namin mag-church, ay syempre mga bandang tanghali na po kami nakakauwi.
Ay
Um, mabilis ang luto lang po ang aming niluluto. So may hipon po kaming natira dito. Kaya sabi ng nanay ko ay kukuha na lang daw po siya ng kalamansi dito sa kanyang tanim. At iyon ang masarap na ipiga dito sa ating hipon. Itong mustasa na nga lang po pala ang ating ilalagay na at ilalahok para po may gulay. Tapos ang luto na lang po namin dito ay sinigang na hipon. Masarap po kasing uh, humigop ng sabaw sa ganitong mga panahon at saka po talagang paghipon talaga ng pinag-uusapan. The best po talaga ang hipon na galing sa ilog. And that's it for today's chika. Maraming salamat po sa inyong palagi ang suporta. At uh, hayaan nyo po ngayon pong summer ay lalo ko pong sisipagan ng aking pag-vlog. Maraming po salamat sa inyong pag-share ng lahat ng aking videos. Hindi ko na po kayo isa-isahin. And sa susunod po ulit, ingat po tayong lahat and God bless us all. Bye!